May mga kwentong kakaiba para mga urban legends, pero hindi ang mga ito totoong nangyari, totoong krimen, totoong tao, kung saan ang mga detalye ay nakakakilabot na tila paranormal ang pakiramdam. At ang lahat ay nagsimula sa Maynila, 1953, sa isang 17 taong gulang na batang babae na nagsabing siya ay inaatake ng isang bagay na hindi nakikita. At hindi lang pala isa, kundi dalawang demonyo. May 1953, Manila City Jail, ang 17 taong gulang na si Clarita Villanueva dinampot ng mga pulis dahil sa vagrancy o pagpapalaboy-laboy. Siya ay maliit, mahina at halos hindi nakapag-aral, kaya't inakala ng mga gwardya na hindi siya makakapaminsala. Ngunit pagkaraan ng ilang araw, ilang sigaw ang bumasag sa katahimikan ng kulungan. Napahagulgol si Clarita sa sahig, umiiyak, sinasabing kinakagat siya ng mga di nakikitang halimaw. Inilarawan niya mga ito sa nakakatakot na detalye. Isang matangkad na maitim, may nasusunog na mapupulang mga mata. At ang isa naman ay maikli, tila baluktot ang katawan, may matatalas ang ngipin. Pinatawag ang doktor ng City Jail na si Dr. Mariano Lara na siyang nag-report ng mga marka ng kagat sa mga braso at leeg ni Clarita. Walang maibigay na paliwanag sa mga markang ito, masyado kasing malaki kumpara sa kung anong kayang gawin ni Clarita sa kanyang sarili. Nakuha ng insidente ang atensyon ng media. Ayon sa isang reporter ng United Press na si Rodolfo Nazareno, may isang punto na nasa 100 medical specialist, nurses at reporters ang nakapalibot kay Clarita, nakikita ang aktwal na possession. Kagimbal-gimbal ang kaso kaya't ang alkalde ng Maynila na si Arsenio Lacson personal na nagpunta sa kulungan. Gusto niya kasing makita kung panloloko lang ba ang possession na ito. Pagdating niya sa kulungan ay sinigawan siya ni Clarita sa boses na sinasabi ng mga saksi ay hindi sa kanya. Sinumpa siya, sinabing papatayin siya ng mga demonyo. Si Lacson, kilala bilang matapang na tao sa politika ng Pilipinas, ay nakitang kinilabutan. Sinabi ng mga reporters na hindi pa nila siya nakitang natakot ng ganito. Di kalaunan maging si Lacson ay umamin na may hindi maipaliwanag na nangyari sa selda na iyon. At dahil walang sagot ang mga doktor at pulis, ipinasok ang isang American pastor na si Lester Sumrall. Ayon sa kanya, si Clarita ay sinapian ng dalawang demonic entities.
Sa kanyang salaysay, sinumpa daw siya nito, pinagbantaan at nagpakita ng kakaibang kaalaman tungkol sa personal niyang buhay. Sa loob ng 3 araw, nanalangin si Sumral at inutusan ng mga demonyo na umalis. At sa bawat pagkakataon, si Clarita ay hinihimatay, kinukumbulsyon at sumisigaw. At sa wakas, idineklara niyang malaya na si Clarita. Pagkatapos nito, tumigil ang mga pag-atake. Kalaunan ay nakalaya si Clarita sa kulungan. Ayon sa ilang eksperto, si Clarita ay maaaring may epilepsy, schizophrenia o trauma na maaaring paliwanag sa kanyang mga nakikita at bayolenteng pagkilos. Sinasabi ng mga skeptics na dahil sa kanyang pagkukumbulsyon, maaaring nakagat o nasugatan niya ang kanyang sarili. At dahil sa takot ng mga witnesses, iniisip nilang paranormal ito. Isa pang maaaring paliwanag ay mass hysteria at media hype. Sa isang sagradong Katolikong 1950s na Maynila, ang press mabilis na inihayag ito bilang isang demonic possession. At nang ma-involve si Mayor Lacson at ilan pang opisyal, hindi na mapigilan ang paglaki ng istorya. Ang kaso ni Clarita ay nananatiling isa sa mga pinakadokumentado at pinakanakababahalang demonic possession case sa kasaysayan ng Pilipinas. Dahil saksi ang hepe ng pulisya, doktor, mamamahayag at maging ang alkalde, nag-iwan ito ng permanenteng marka sa Maynila. Ngunit ang kaso ni Clarita ay hindi ang kaisa-isang kaso na nagbigay ng takot sa Maynila. Pagkalipas lamang ng isang dekada, isang bagong takot ang bumalot sa mga paaralan ng Maynila. Sa pagkakataong ito, hindi ito mga demonyo, kundi isang di kilalang attacker nag-iwan ng marka sa daan-daang bata, markang dadalhin nila habang buhay. Mid-1960s, binalot muli ng takot ang Maynila, pero sa pagkakataong ito, hindi mga demonyong nasa kulungan. Mas kakaiba ito at mas mabilis kumalat. Nagsimula sa bulong-bulungan noong 1967, mga magulang mula sa Tondo, Sampaloc at Malate nagsasabing umuwi ang kanilang mga anak mula sa eskwelahan nang may mga misteryosong sugat. Maliliit na hiwa sa kanilang mga pisngi at noo, parang nilaslas sila ng labaha. By 1968, ang Manila Times at Evening News inire-report ang tinatawag nilang FaceSlasher Epidemic. Kumalat ang istorya ng isang lalaki o minsan babae ang lumalapit sa mga bata, hinahawakan ng kanilang mga muka at iiwan silang duguan. Isang kaso ang kinasangkutan ng isang 9 na anyos na batang babae sa Pandacan na umuwing umiiyak, may hiwa ang pisngi na tila ginamitan ng isang patalim. Ang isa pa ay isang batang lalaki sa Sampaloc, sinabi niyang nakasalubong niya ang isang estranghero sa kalye at makalipas ang ilang segundo, nahiwaan ang kanyang mukha.
Nabalot ng takot ang mga paaralan. Ayaw nang papasukin ng mga magulang ang kanilang mga anak. Kumalat ang sabi-sabi na ang nang-aatake ay hindi tao. Mangkukulam daw ito. Ang iba naman sinasabing sumpa ito ng isang demonyo. Dahil sa dami na nagpapanik, napilitan ng Manila Police na maglabas ng public statement. Sinisi nila ito sa mass hysteria at paggaya sa mga kwento-kwento. Maaaring ang mga naunang bata nakuha ang mga sugat sa paglalaro at dahil sa takot at mga kwento-kwento ay kumalat ito tapos ay ginaya ng iba. Ngunit ang mga peklat ay totoo. Dose-dose ng mga bata ang ginamot sa mga ospital sa Maynila dahil sa mga sugat at gasgas. Ang istorya mas lalong lumala ng dahil sa media frenzy. Ang mga pahayagan sensationalize ang headlines. FaceSlasher strikes again. Panic spread beyond Manila into Bulacan and Cavite. Dahil dito may ilang sumakay at gumaya sa gawaing ito. Sa investigasyon ng mga pulis, nagsimula ito sa ilang eskwelahan sa Caloocan tapos ay kumalat sa Tondo. May ilang teorya ang nabuo sa investigasyon ng mga pulis. Una ay pangingikil. Ang mga marka ay nilalagay sa mga batang nakapagbayad ng kanilang utang sa isang gang. Pangalawa ay droga. Ang mga pushers ng droga, minamarka ng mga inaasahan nilang adik sa populasyon ng paaralan. Pangatlo ay uso, marka ng pagiging miyembro ng isang gang. Karamihan sa mga in-interview na kabataan sinabing kadalasan ay blade o basag na bote ang ginamit sa kanila. Minsan ay bulak lamang daw na malamang ay may acid ayon sa mga pulis na siyang magdudulot din ng marka sa kanilang mga muka. May ilan ding nagsasabing sila mismo ang gumawa nito sa kanilang mga sarili dahil iniisip nila na hindi na sila lalapitan ng salarin kung may marka na sila sa muka. May mga estudyante rin nagsabing marka nila ito sa kanilang grupo. Ginaya nila ang nakita nila sa isang pelikula, ang Pitong Mukha ni Dr. Ivan. Ang istorya ng Manila Face Slashers bigla na lamang naglaho. Sing bilis ng kung paano ito kumalat. May ilang naaresto pero hindi sa kanila maisisisi ang lahat ng naging biktima. Gayunpaman, daan-daang kabataan ang nagkamarka, physical at psychological. Ngunit ang Pilipinas ay hindi lamang ang lugar kung saan lumabo ang linya sa pagitan ng krimen at paranormal. Noong 1970s, isang Pilipina sa Chicago ang brutal na pinaslang. Wala sanang napuntahan ng kaso hanggang sa bumalik ang kanyang kaluluwa, hindi para maghiganti, kundi para ituro ang pumatay sa kanya.
February 21, 1977, Chicago, Illinois. Isang 47-year-old na si Teresita Basa, isang respiratory therapist, hindi nakapasok sa kanyang trabaho. Nang gabing iyon, tinawag ang mga bombero sa kanyang apartment sa Belle Plaine Avenue. Sa loob natagpuan nila ang kanyang katawan sa ilalim ng isang kutson. May saksak siya sa dibdib, nakahubad ang mga damit na tila gustong palabasin na may sexual assault ang nangyari. Pagnanakaw ang hinihinalang motibo ng mga pulis. Nawawala kasi ang kanyang mga alahas, ngunit nanlamig ang kaso, lumipas ang ilang buwan. Walang suspect, walang ebidensya, wala lahat. Tapos ay may nangyaring kakaiba. Isa sa mga katrabaho ni Teresita, si Dr. Josefina Josie Chua, nagsabing binisita siya ng isang espiritu. Habang nasa trance-like state, nagsimula magsalita si Chua, ngunit hindi sa sarili niyang boses. Si Teresita Basa daw ang sumapi sa kanya. Sa pamamagitan niya nakiusap di umano si Teresita. "Tulungan mo ako, doktor. Tulungan mo ako. Ang lalaking pumatay sa akin ay si Alan Showery." Si Showery ay isa pang manggagawa sa ospital. Nagbigay pa si Chua ng ilang detalye. Sinabi ng multo ni Teresita na kinuha ang kanyang mga alahas at ibinigay ito ni Showery sa kanyang kasintahan. Nag-aalinlangan man, desperado ang mga pulis kaya't nag-imbestiga sila. At nakakagulat na nakita ang mga alahas sa kung saan mismo itinuro ng multo. Inaresto si Showery. Noong una ay umamin si Showery tapos ay binawi niya ito. Ngunit hindi maikakaila mga ebidensya kaya't noong 1979 nagplead siya ng guilty sa pagpatay kay Basa at sinentensyahan ng 14 na taon sa bilangguan. Hanggang sa ngayon ang kaso ni Teresita Basa ay kilala bilang The Voice from the Grave. Murder case na nasolve hindi ng mga pulis kundi ng isang multo. May ilang posibleng paliwanag ang mga skeptic sa kasong ito. Maaaring may hinala na talaga si Josie Chua kay Showery at ginamit lang niya ang ghost story para mapuwersa ang mga pulis na kumilos. Maaaring lucky guess lamang ang detalye sa alahas, maaaring nagkataon lamang. May mga nagsasabing hoax lamang ang lahat. Inimbento lamang ni Chua ang possession, ngunit mahirap maipaliwanag na alam niya ang detalye tungkol sa nawawalang alahas. Nagsalita ba talaga ang multo ni Teresita Basa mula sa kabilang buhay? O ito ba ay intuition lamang na inakalang paranormal? Ano man ang katotohanan, ng kasong ito ay nagpapakita na kung minsan ang mga patay ay hindi nananahimik.
Ngunit hindi lahat ng kakilakilabot ay mula sa kabilang buhay. Minsan ang mga pinaka nakakatakot na halimaw ay nasa mundong ito kasama natin. Nag-iiwan ng bakas ng dugo, takot, at mga hindi masagot na tanong. February 2, 2014, Barangay Kamasi, Ampatuan, Maguindanao. Ang mga kapitbahay nagreport na nakarinig sila ng mga sigaw mula sa tahanan ng isang 56 years old na babae na si Akrima Musama Amil. Nang pinasok ang tahanan, ikinagulat ng buong bansa ang kanilang nakita. Tatlo sa kanyang mga anak, si Dante Amil, Paroy Amil at Ibrahim Amil, nakaluhod sa harap ng kanyang katawan. Ayon sa mga saksi, kinatay ng magkakapatid ang kanilang ina gamit ang mga bolo at kinakain nila ang kanyang laman. Ayon sa police reports, itinali ng magkakapatid ang kanilang ina sa isang upuan bago nila ito pinatay. Inilarawan ng mga saksi at mga rumesponding opisyal ang isang nakakatakot na eksena. Ang mga internal organs ng babae ay nakalabas na, ang kanyang katawan ay bahagyang kinain. Ang isa sa mga kapatid na lalaki ay nakita pa di umano na iniinom ang kanyang dugo. Nang tanungin kung bakit nila ito ginawa, sinabi nila na naniniwala sila na ang kanilang ina ay sinapian ng isang masamang espiritu at ang pagpatay at pagkonsumo sa kanya ay ang tanging paraan upang maalis ang demonyo. Inaresto ang mga suspect, sinampahan ng kasong parricide. Mabilis na kumalat ang istorya sa mga pahayagan at TV networks. Sinabi ng mga kapitbahay na ilang buwan bago ang pagpatay, kakaiba na ang ikinikilos ng magkakapatid na Amil. Inilarawan sila ng ilan bilang tahimik at paranoid. Ang iba ay nagsasabing sila ay sumasali sa dark rituals. Dahil karumal-dumal ang mga detalye, naging instant folklore ang kaso. Biglang ang pangalang Amil naging kasing kahulugan ng kasamaan. Ang cannibalism ay isa sa mga darkest taboos ng sangkatauhan at sa kasong ito, ang takot ay mas lalong pinalaki ng pamahiin. Naging usap-usapan na ang magkakapatid ay hindi lamang baliw, kundi hinimok ng mga puwersa na hindi kayang maunawaan ng tao, na ang sinasabing pagsapi ay totoo. Ipinupunto ng ilan ang nakakatakot na mga detalye. Bago ang pagpatay, sinabi ng mga kapitbahay na ang magkakapatid ay madalas nakikitang kinakausap ang kanilang mga sarili o gumagawa ng kakaibang ritual tuwing gabi. Sinabi pa ng isang witness na nakarinig siya ng mga hiyawan bago pa man naganap ang pagpatay, kahit pa nag-iisa lamang si Akrima sa kanyang bahay. Ayon sa mga police investigators, ang magkakapatid maaaring dumaranas sa matinding psychosis o posibleng nasa ilalim ng impluwensya ng droga na maaaring magdulot ng paranoia at hallucinations.
Sa isang lugar kung saan napakalalim ng pamahiin at paniniwala, ang ideya ng possession ay maaaring paraan lamang ng magkakapatid para bigyan ng pangangatwiran ng kanilang ginawa. Habang multiple reports ang kumukumpirma ng mutilation ng katawan ng biktima, kine-question naman ng ilan sa mga otoridad kung totoong kinain ang ilang parte ng katawan. Maaari kasing ang panic at chismis ang nagpalaki sa kung anong inakalang nakita ng mga witnesses. Ang kaso ng Amil Brothers ay maaaring ang pinaka nakakatakot na family murder case sa kasaysayan ng Pilipinas. Dala man ng kabaliwan, droga o madilim na paniniwala, nalampasan nila ang isa sa mga bagay na ni hindi natin kayang isipin: ang pagpatay at pagkain sa sarili nilang ina. At yan ang nakakatakot na tema sa lahat ng istoryang ito. Mula sa di nakikitang demonyo sa city jail hanggang sa di kilalang FaceSlasher sa isang lungsod, hanggang sa isang multong itinuro ang pumatay sa kanya at ang magkakapatid na naging halimaw sa sarili nilang tahanan. Ang mga kwento bang ito ay patunay ng supernatural o patunay sa kung paanong kayang baguhin ng takot, paniniwala at kabaliwan ang mga ordinaryong buhay papunta sa horror? Sa huli, hindi maiwasang isiping marahil ang pinaka nakakatakot na halimaw ay hindi talaga mga demonyo o mga masamang espiritu, kundi mga tao. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.